Sa akin, okay lang. Bayaran mo na kung hindi. Okay lang.
Saan nato natira dun si Nati ano?
Hmm?
Saan natira dun?
So, ano?
Ha?
Sa bahay din sa'yo.
Shh!
Sa bahay din.
Hmm.
Mga saingan ko, ano lang oh. Yung maliit yung, yung ano yun.
Maliit yun?
Painitan ng tubig.
Ay, yung... Hmm? Pwede yung gayon.
Mm-mm. Naputol o pungusin mo lang.
Oo nga. Ay, anong pangputol mo?
Ano, may-ari ng bakal.
At meron dun dun.
Hmm.
Ng, ng pang ano ng bakal.
Ngayon.
Mm-mm, yung kuwan, maliit lang ang pagkatalim niya, no? Mm-mm. Matalas yun.
Hmm, putol.
Saan mo naman nakita yung gayong ano, kaldero?
<laughs> Nahulog eh. Ala, paraan na lang.
Oo nga naman. Kaya nga, pag hindi ka alam, hindi mo alam ang mga ano.
Hindi mo na uh, patay buhay ka.
Oo. Hmm.
Nagutumin ka.
Ay, paano, saan ka na, saan ka bumibili ng mga ano?
Galit lang.
Nakuha ka din ng mga saging? O bigas? Nangingiram ka?
Hindi.
May bigas ka din?
Mga sandaan ako, nadala na ako ng bigas.
Hmm? May bigas na?
Galing, galing sa bayan.
Hmm? At tapos,
Mga mga sandaan na pesos, nabili ako ng isang kilo.
ay di ano ka nag, nag ano ka din, nagsasakay ka din sa mga ano, tricycle? Naglalakad ka lang pumunta sa inyo. Motor? Kanino?
Pin, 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 ko.
Pinsan mo? Hmm. Oh. <laughs> Tapos babalik ka ulit sa hapon. Sa umaga. Napunta ka kanino? Kay Madam Ina?
Mga bayan, kalimut.
Bayan lang. Hmm. Ba't di ka napunta doon ka na Tiyo Usto? Ayaw?
Ah, ayos lang ako dun.
Oo.
Ano na.
Ayos ka lang doon.
Wala pa doon hingin.
Ha?
Wala pa.
Hmm. Saan?
Hindi. Nahingin ni ni tiyuhin ko.
Mm-mm.
Ala, ang gawa ko, may walang ka, bigas.
Oo.
Okay.
<laughs> Nang ano?
Kahit hindi na ako masabi, okay.
Okay nang ano?
Balinghoy.
At marami.
<laughs> Okay na yun, kahit hindi na sabi.
<laughs> Oo nga. Mag-okay ka nga. May mga Singapore din.
Naga, nagalit ni, ni Tiyo.
May Singapore.
Hmm.
Hmm, kamote.
Nagalit sa akin.
Kamote.
Ngayon, nagalit sa akin.
Hmm.
Ba't ang okay mo?
Oo.
Wala, wala, wala. Bigas.
Bakit na, wala mo bigas yun, bakit hindi ka mabili?
Oo nga.
Ay, ba, kasalanan yun, bakit dito kayo natanim?
<laughs> Oo na ako.
Kaya amin lupa eri.
Mm. Eh di kuha ka lang, yun ang may pagkain eh.